Limang pisong palamig kayo dyan, nag-uumapaw sa yelo. Napakasarap na palamig ni Aling Bebe na kahit sino ay binabalik-balikan ito dahil sa limang piso lang ay masarap na na palamig at nag-uumapaw sa yelo yung inyong matitikman dito. Ito nga oh, tumbler na mismo yung nilalagyan at ginawa ng baon nila yung palamig ni Aling Bebe. Ito yung sikat na magic water sa Divisoria. Napansin ko nga dito na napakadaming tao ang bumibili ng magic water ni Aling Bebe. Talaga namang napaka-refreshing nitong palamig o magic water ni Aling Bebe dahil sa napakadaming yelo ang kanyang nilalagay dito.
Dalawang lima po. Ay, wala na lima.
Dahil sa napakalamig nitong magic water ni Aling Bebe ay tanggal talaga yung uhaw na aking nararamdaman dahil napakainit kanina. Napansin ko nga dito na napakamasayahing tao pala ito si Aling Bebe at tila hindi napapagod sa kanyang ginagawa sa pagtitinda ng magic water. Dahil sa ang kanyang pinaghuhugutan ng kanyang lakas ay ang mga taong bumibili sa kanya na talagang tumatangkilik sa kanyang paninda. Kaya kung ikaw ay mapunta dito sa Divisoria, hanapin mo na itong palamig ni Aling Bebe na talaga namang sulit sa sarap at malamig.
Okay mo na yun. Oh, yeah, ito sa kanila yung isa. Babae din oh. Isa pa.
Napakalamig talaga ng palamig ni Aling Bebe dahil napakadaming yelo ang kanyang nilalagay. At halos sa bumibili dito ay talagang ito ang pinupuntahan pagdating sa mga palamig. At ako ay umulit pa nga ditong bumili dahil gustong gusto ko itong palamig na Aling Bebe dahil natural at napakadaming yelo yung kanyang nilalagay at walang gaanong preservatives. Ang nilalagay niya lang dito ay puro lang asukal at simpleng gulaman na puti. Yan ang nagpapadagdag sa lasa ng kanyang palamig. Kaya tinawag nila itong magic water.
Nay, dalawa. Dalawang sampu na. Para nung malamig yan. Sampu sa akin, Nay.
Nay, sampu sa akin.
Oh, sampu.
Kengkay, I'm speaking ko hindi na.
Tingnan nyo naman na talagang hindi tinitipid sa yelo yung palamig ni Aling Bebe. Halos kalahating bloke ng yelo yung kanyang nilalagay sa kanyang palamig.
Dito na.
Salin niyo na lang po.
May sampo na.
Sayang yung baso niyo eh.
Okay lang po, tapon lang. Okay lang po, okay lang, tapon.
Opo, opo, opo.
Oy, iba na naman nagbabantay.
Na,
Sa tagal ko po nagtitinda, hindi po
dalawang sampu yan na yan.
Makakailang ano kayo na ganito maghapon?
Marami po akong dalang asukal. Tanong mo sa kasama.
Puro asukal lang puro, ano?
Purong asukal.
Tapos gulaman.
Magkano yung pinakamalaki?
Halos araw-araw ay nagtitinda ito si Aling Bebe ng kanyang magic water dito sa kabaan ng Juan Luna Street, Binondo, Manila. At talaga na makikita natin na talaga ay dinudumog ito ng mga tao. Guys, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang vlog ngayong araw. At para ma-update kayo sa ating mga latest video upload ay mag-subscribe lang sa ating YouTube channel at sa ating F B page ay pakipollow na rin para lagi kayong ma-update sa aking mga latest video upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Magkita-kita tayong muli sa mga susunod ko na video. Bye-bye!